Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin mga ka-inspired, pag-usapan natin ng ang mga bagay na pwede mong gawin para mapa-inlove ang isang gwapo na lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para mapa-inlove ang isang gwapo na lalaki is, dapat handa kang palaging makinig sa kanya. Yes, Max, pa dyan ang unang tips ko sa inyo upang ang isang lalaking nagugustuhan mo o ang lalaking iniibig mo kapag siya ay sobrang gwapo, ay talagang magkagusto sa'yo or ma-inlove din sa'yo. Diba? Eh, kahit sabihin natin boyfriend mo na, tapos feeling mo, hindi ka sigurado kung mahal ka niya. Ang isa sa mga sikreto ka-inspired ay dapat handa kang laging makinig sa kanya. Kahit pa sabihin sobrang gwapo niya o napaka-pogi niya at napaka-attractive niyang lalaki, kung ikaw ay talagang nandyan palagi handa siyang pakinggan, ay magiging attractive ka sa kanyang mga mata. Base na rin yan sa pag-aaral mga ka-inspired ng mga taong good listener ay talaga namang nagiging attractive sa paningin ng mga taong nakapaligid sa kanila. At sasabihin ko sa inyo ang totoo na yan ay katunayan talaga na maaaring mahulog sa iyo ang isang lalaki. Pag ikaw isang babaeng klase na nandiyan ka palagi, handa kang pakinggan siya sa kanyang mga sinasabi, kinukwento, kahit ikaw naman, di ba? Kung sino yung laging nandyan para sa'yo, para pakinggan ka, para handang makinig sa mga kwento mo, di po ba't minsan hinahanap-hanap mo siya, naiisip mo siya, at mas lalo siya nagiging mahalaga dahil siya yung taong handang nandyan para sa'yo, para pakinggan ka. Di ba, ka-inspired? Naglalaan siya ng panahon sa'yo at naglalaan ka din ng oras sa kanya. Parehas kayong nag-i-invest sa isa't isa. Ganun lang yan ka-inspired. At sa mundong ito, na ang mga tao ay wala ng panahon, halos wala ng oras para pakinggan ang ating mga saloobin, ideya, o sabihin nating suggestion, eh, pag ikaw ay nakatagpo ng mga tao, ng isang tao na handang makinig sa'yo, ay siguradong hahanap-hanapin mo siya. At hindi sa katagalan ay maaaring mahulog ang loob mo sa kanya. Isa sa mga teknik ka-inspired, isa sa pinakasikreto sa mundo upang ang sino man tao ay mas lalong pahalagahan ka. At kung ang lalaking nagugustuhan mo, kahit gaano pa siya kagwapo, kahit gaano pa siya kapogi, maaari siyang ma-inlove sa'yo. Kung pakikinggan mo siya palagi at ipapakita mo palagi na handa kang makinig sa kanya, ka-inspired. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para mapa-inlove ang isang gwapo na lalaki is magpakatotoo ka palagi sa kanya. Yan ang pangalawang bagay na pwede mong gawin upang ang isang lalaking gwapo ay maaaring ma-inlove sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, kahit na gwapo pa yan, ay may utak pa din yan, lalaki pa din yan, at logical pa rin yan. At nag-observe pa din yan. Alam nyo, alam kasi nila, kaya ito kasi yan.
Alam ng mga gwapo, alam ng mga poging lalaki, na karamihan ng babae sa paligid nila ay nagpapakapeke para lang magustuhan nila. Ganon yan eh. Nagpapalakas, nagpapaganda, nagpapakyut, nagpapakitang tao. Kasi gwapo sila. Lalo na yung mga nagkakagusto sa kanila, hindi papakita ng mga babaeng yon yung tunay na ugali nila. Pero ikaw, pakita mo yung totoong ikaw. Sana lang hindi salbahe. Hindi ka salbahe. Sana lang hindi ka masama. Basta ang mahalaga magpakatotoo ka. Kasi, baka sabihin ng iba, ka-inspired, kailangan kong magpakapeke. Kailangan kong magpanggap kasi may ugali ako eh. Eh, ka-inspired, wag mo na ituloy yan. Dahil kahit magustuhan ka niya, kahit ma-inlove yan sa'yo, maging kayo man, kahit maging kayo, darating ang araw makikilala niya ang tunay na ikaw. Lalabas at lalabas ang totoo. Eh di sa umpisa pa lang magpakatotoo ka na. Para hindi na magsayang ng panahon pa. Diba? Ganun lang yan. Ang makakatagpo ka rin ng para sa'yo. Para sa inyong lahat, magpakatotoo kayo. Kahit ang lalaki na gugustuhan nyo ay napakagwapo, napakapogi, crush na crush nyo, magpakatotoo ka lang palagi. Dahil maniwala man kayo sa hindi, nag-o-observe yung mga yan. Nakikiramdam yung mga yan. Alam nila ang totoo. Sa araw-araw ng buhay nila, nagwapo sila. Maraming babaeng nagpapapansin sa kanila, nagpapakapeke sa kanila. Alam na alam nila yan. Talaga naman ka-inspired. Pero kung magpapakatotoo ka sa kanya, ipapakita mo totoong ikaw. Halimbawa, sabihin natin malakas kang kumain. Ipakita mo malakas kang kumain. O kaya naman eh, kung ano yung sinusuot mo, kung paano ka makipag-usap, malakas kang tumawa, malaki kang ngumiti, kita ng gilagid mo, o kaya naman eh, ano ka, sabihin natin medyo, kung ano yung ano mo, style mo, pakita mo. Maaaring magustuhan ka niya. Di lang naman siyang gwapo sa mundo eh. Eh, paano pag yung ibang gwapo, ikaw ang magustuhan? Diba? At least nagpatotoo ka. Sa sa mga sikreto ka-inspired. Kasi pag pineke mo, malalaman din niya yan. Eh, paano pag nalaman niya kapag nanliligaw na siya sa'yo? Sayang naman. Umasa ka na rin. O naging kayo. Sayang naman. Naging kayo na. Doon niya pa nakita yung tunay mong ugali. Kaya umpisa pa lang, magpatotoo ka na. Sa lahat ng pogi sa mundo, talaga naman ka-inspired. Mas lalo silang talaga manghahanga sa'yo. At ang lalaki na gugustuhan mo kahit gwapo pa siya, ay maaaring magkagusto sa'yo or ma-inlove sa'yo dahil nagpapakatotoo ka. Lagi mong tatandaan, pag ang isang lalaki ay gwapo, marami nagpapakapeke dyan na babae para lang magustuhan sila. Maiba ka, magpakatotoo ka, talaga naman ka-inspired. Malalaman niya ang totoo at maaaring magkagusto yan sa'yo or ma-inlove sa'yo, ka-inspired.
At ang pangatlong bagay na pwede mong gawin para mapa-inlove ang isang gwapo na lalaki is huwag masyadong papansin. Yan ang pangatlo ka-inspired. O mga ka-inspired, tama ka na narinig at nababasa, huwag kang masyadong papansin. Eh ka-inspired, bakit naman? Paano niyo ako mapapansin kung hindi ako magpapapansin? Alam niyo mga ka-inspired, alam din nila yan. Ha? Oo, alam ng mga pogi yan, alam ng mga gwapo yan. Na dahil gwapo nga sila, alam nilang gwapo sila, maraming nagpapapansin sa kanila. Maraming nagtumitingin-tingin, na tumititig, ngumingiti-ngiti, nag-aayos ng buhok, papaganda. Alam nila yan. Eh, malalakas ang pakiramdam ng mga yan. Tsaka, na-spoiled na yan. Ha? Oo, na-spoiled na yan. Kasi paglabas pa lang nila ng bahay, pagpunta nila sa public, kung saan man sila pupunta, maraming nagpapapansin sa kanila. Sawang-sawa na sila doon, yung mga pogi. Pero kung hindi ka magpapapansin, ipapakita mong totoong ikaw, magpapakatotoo ka, hindi mo ipapakita sa kanyang gustong-gusto mo siya, hindi mo ipapakita, ipaparamdam o ipaparanas sa kanya na gustong-gusto mo siya, o in love ka din sa kanya, ay maaaring mangibabaw ka sa lahat. Talaga naman ka-inspired. Sa isang mga pinakahinahanap ng mga gwapong lalaki sa mundo, yung babaeng hindi masyadong papansin sa kanila. Yan ang gusto nila ka-inspired. Yung mga babaeng nagpapakatotoo pero nag-aayos ng sarili. Eh baka sabihin ng iba, ka-inspired, okay na pala yung magpakatotoo. Okay na pala yung hindi masyado magpapansin. Hindi ko na kailangan magpaganda. Magpaganda ka pa rin. Eh doon ka rin niya mapapansin. Hindi ka na nga masyadong papansin, tapos mangingibabaw ka pa kasi lagi ka nagpapaganda rin. Di ba? Ganun lang yan din ka-inspired. Maging totoo tayo. Kahit magpatotoo ka pa, hindi ka man masyadong papansin. Kung hindi ka naman nag-aayos ng sarili mo, eh wala rin. Baka hindi rin siya ma-inlove sa'yo. Kaya mag-self-improve. Hindi mawawala yan. Palagi kang mag-ayos. Palagi kang magpaganda. Alagaan mong sarili mo. Magpa-sexy ka. Pumorma ka. Magpaganda ka. Mag-makeup ka ng tama. At lahat ng mga bagay na magpapa-attractive sa'yo ay gawin mo. At magpatotoo ka. At magpakabuti ka. At huwag ka masyadong papansin sa lalaking nagugustuhan mo. Kahit sino pa yung gwapo na yan. At maaring mapansin ka niya. Baka siya pa ang magpapansin sa'yo, ka-inspire. At ang pang-apat na bagay na pwede mong gawin para mapa-inlove ang isang gwapo na lalaki, dapat palagi kang mabango at nakaayos. Yun ang pang-apat ka-inspired. O pa naman mga ka-inspired, syempre dapat laging isang bilang isang babae kung gusto mo magustuhan ka din. Syempre gwapo yan eh. Yung nagugustuhan mo, o yung boyfriend mo, gusto mo mas lalong ma-inlove sa'yo. Sino man yan na gusto mong ma-inlove sa'yo, na gwapo. Syempre gwapo yan. Dapat, medyo kahit papano, lumabel-level ka din. Pumantay-pantay ka din kahit papano. O iangat mo naman yung sarili mo. Sa pamamagitan ng Nag-aayos ka, nagpapabango ka, papaganda ka. Hindi yung nandyan siya, gwapong-gwapo siya, ikaw di ka naman nag-aayos. Dapat iangat mo yung sarili mo. Pamamagitan ng mag-aayos ka. Ayusin mo yung sarili mo, ayusin mo yung forma mo, at dapat palagi ang mabango. Ang isa pinaka-sikreto, katotohanan, na talaga namang nakapagpadagdag ng value ng isang tao, lalaki man o babae, ay ang pabango. Dapat palagi kayong mabango. Dapat huwag kayong kuripot sa pabango. At kung bibili kayo ng pabango, medyo gastusan nyo na kahit konti. Yung medyo, sabihin natin kahit medyo mahal na. Basta, mabango talaga. Yung tatagal. May mga pabango kasi na mura nga. Mamaya naman wala nang amoy. Ang bilis mawala ng amoy. Dapat yung mabango talaga. Yung tipong pag naglalakad ka or sasakay ka ng bus or ng jeep or sa sasakyan mo o kung saan man ka pupunta, magtitinginan yung tao sa'yo or mararamdaman mo na naaamoy ka nila. Eh, di ba? Ang sarap sa pakiramdam nun. Eh kung lumapit ka sa lalaking gusto mo, kung lapitan ka ng lalaking mahal mo, yung gwapong lalaking iniibig mo, at naamoy ka niya, sigurado ko, yung focus niya, yung interest niya, at ang attraction niya ay mapupunta sa'yo. Mabango ka na, nakaayos ka pa, nagpapaganda ka pa, hindi ka papapansin, totoo ka pa sa sarili mo, talaga naman ka-inspired. Eh siguradong maaaring ma-inlove o magkagusto yan sa'yo, ka-inspire. At ang naman bias na pwede mong gawin para ma-inlove sa'yo o mapa-inlove ang isang gwapo na lalaki is magkaroon ng sapat na tiwala sa sarili. Yan ang panlima, ka-inspire. Paano ka magugustuhan ng sino man lalaki kung wala kang tiwala sa sarili mo? Yan ang isa pinakakatotohanan na dapat niyong tanggapin. Katotohanan na dapat niyong malaman. Katotohanan na dapat niyong talaga namang ka-inspired gawa ng paraan. Dahil ang mga taong walang kumpiyansa sa kanyang sarili ay napaka hindi yan attractive talaga eh. Eh minsan nga kahit maganda ka, sexy ka, eh wala ka namang tiwala sa sarili mo. Hindi ka halos lumalabas ng bahay nyo. Pag lumabas ka man, lagi ka nakayuko. Talaga naman ka-inspired. Palagi ka nahihiya. Palagi ka natatakot. Ayaw mo magsalita. Eh lagi kang walang bilib sa sarili mo. At kung mag-isip ka pa, napaka-negatibo. Kung magsalita ka, laging hindi magaganda dahil lagi kang takot. Huwag ganon. Nakakabawas ng value nyo yun. Ang mga high value na babae ay may tiwala sa kanilang sarili sapagkat alam nila ang halaga nila at alam nila kung anong kaya nilang gawin. Magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo. Hindi yung ganyan na parang kala mo ang baba ng tingin mo sa sarili mo. Yung iba sa inyo, ang baba ng tingin sa sarili. Yung iba sa inyo, kala nyo, pinag-anuhan ng mundo eh. Huwag ganyan. Magkumpiyansa ka sa sarili mo, hindi porket ganyan ang trabaho mo, hindi porket sabihin natin hindi man ganun kalaki ang sweldo mo, ay mababa ng tingin mo sa sarili mo. Huwag.
Dahil tao ka pa rin. Lahat ng tao kayang magtagumpay. Mangarap kayo at maniwala kayo sa inyong sarili. At huwag niyong isipin na walang magkakagusto sa inyo. Kaya nga tinuturuan namin kayo na mag-ayos ng sarili, magpaganda, mag-self-improve para magkaroon kayo ng kumpiyansa. Hindi lagi kang ganyan. Hindi nagpapabaya ka sa sarili mo. Hindi ka nag-ayos sa sarili mo. Kaya inspired. Sa mga tips ko sa inyo para ang lalaki na gugustuhan nyo, kahit gwapo pa siya o pogi pa siya, ay magkagusto rin sa'yo o ma-inlove sa'yo. Pakita mong may tiwala ka sa sarili mo. Yan sa pinakagusto nila. Yung mga gwapo na yan, talaga namang ka-inspired, maaari siyang magagusto sa'yo pag nakita niyang ganyan ka. At ang pang-anim values pa na pwede mong gawin para mapa-inlove ang isang lalaking gwapo is, dapat makita niyang tapat ka palagi. Yan ang pang-anim ka-inspired. Siya sa pinakatotoo, pinakasikreto. Dapat makita sa'yo upang ma-inlove sila sa'yo. Dapat makita nilang tapat ka. Alam nyo, kahit mga gwapo, alam nila yan. Yung mga pogi, alam nila yan. Na hindi lahat ay tapat. Na hindi lahat ay talaga naman totoo. Una sa lahat, magpatotoo ka, dapat makita niyang tapat ka. Mararamdaman ng gwapo yan eh. Mararamdaman ng lalaking gwapo yan na tapat ka eh. Kala nyo ba maloloko nyo sila? Di lahat ng gwapo kayang lokohin. Laging tatandaan, minsan kung sino pa yung gwapo, yung pa yung pogi. Ay, kung sino pa yung gwapo, yung pa yung matalino. Kung sino pa yung gwapo, yung pa yung pogi. Ayan, tuloy. Di ba, ka-inspired? Kaya sabi nila, pogi lang yan, gwapo lang yan, pero bobo yan. Gwapo lang yan, pogi lang yan, pero hindi yan matalino, tatanga-tanga yan. Nagkakamali kayo. Iba na ngayon, yung mga pogi ngayon, matatalino na. Kaya, kung ako sa inyo, ka-inspired, magpakatotoo kayo palagi at pakita niyo palagi yung tapat. Di ba? Hindi yung lagi ka nagkukunwari, lagi ka nagsisinungaling, sinungaling ka ng sinungaling. Tapos, yung iba sa inyo, nagtataksil pa. Gusto mo siya, gusto mo rin yung isa, gusto mo rin yung isa. Eh, dapat, pakita mong loyal ka. Pakita mong consistent ka sa kanya. Pakita mo siya lang ang gusto mo. Na kahit maraming gwapo sa mundo, siya lang ang mahal mo. Na kahit maraming pogi sa mundo, siya lang ang gusto mo at iniibig mo. Siya lang ang gusto mo. Ka-inspire. Sa mga bagay na kapag nakita sa'yo ng isang lalaking gwapo na nagugustuhan mo, ay maaari siyang ma-inlove sa'yo. Talaga namang ka-inspire siya sa pinakasikreto para mapaibig mo siya. Sapagkat ang isa pinakahinahanap ng mga lalaking gwapo yung mga babaeng tapat at mapagkakatiwalaan, ka-inspire. At ang mapitong bagay po na pwede mong gawin para mapa-inlove ang isang gwapong lalaki is maging caring sa kanya. Yan ang pampito at pinakahuli, ka-inspired. Opo, mga ka-inspired, siya yung sa pinaka talaga mga kailangan talaga para mapa-inlove mo ang lalaking gwapo. Gwapo man o hindi, o sino man tao. Gusto mong pahalagahan ka, gusto mong mahalin ka, pahalagahan mo rin sila. Mahalin mo din sila. Magpakita ka ng care sa kanila. Maging caring ka sa kanya o sa sino man tao.
Alam mo, gagaan ang loob nila sa'yo, magiging mabait sila sa'yo, papahalagahan ka nila, mamahalin ka nila, tutulungan ka nila, at magiging caring din sila sa'yo. Eh lalo na pag ginawa mo yan sa lalaking gwapo na mahal mo, magiging caring din siya sa'yo. Alam nyo, kung gusto mong mahulog ang loob sa isang tao, magpakita ka lang ng care. Kung gusto mong mahulog sa iyo ang isang lalaki, gwapo man o hindi, magpakita ka lang ng pag-aalala, pag-aalaga, pag-iingat, pag-aasikaso. Mahulog ang loob niyan. Kahit gwapo pa yan, kahit maraming magagandang kalaban ka, maraming magagandang babae dyan na kalaban ka, mga kalaban mo sa kanya, na umaligid sa kanya, mananalo ka pa rin. Kung nagpapakita ka ng care sa kanya, ka-inspire. So Max po din po na maraming salamat mga ka-inspire sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspire, click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, paki-message lang po ako sa Facebook, ayun po yung profile picture ko, pakichat ako at ako mismo magre-reply at kakausap sa inyo. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!